Capricorn, hindi ito basta-bastang tarot reading. Isa itong mensaheng matagal nang humahabol sa iyo, sa mga palatandaan, sa mga panaginip, at sa mga gabing hindi ka makatulog sa kaisip. Ayaw manahimik ng mga baraha ngayon. Pilit nilang sinasabi ang tungkol sa pera mo, sa pag-ibig mo, at sa isang desisyong kayang baguhin ang takbo ng kapalaran mo. Kung minsan mo nang bumulong ng, Lord, bigyan mo ako ng sign, baka ito na yon. Huwag kang umalis. Dahil kung makikinig ka hanggang dulo, kahit isang pangungusap lang mula rito, pwede nang magbago ng susunod mong hakbang at ng buong tadhana mo. Hindi ka naparito ng aksidente, ang kaluluwa mo mismo ang humiling ng gabay na ito. Capricorn, bago pa man natin hawakan ang mga baraha, pag-usapan muna natin ikaw. Ikaw ang tahimik na mandirigma, yung nagbubuhat ng pamilya, yung nagpapatuloy kahit pagod na ang puso. Ang mga Pilipino na katulad mo, hindi basta sumusuko, nagdarasal ka, nagsasakripisyo, at naghihintay ng tamang oras. Pero nitong mga nakaraang araw, may kumikiliti sa loob mo na nagtatanong, kailan naman kaya ako? Hindi takot ang tema ng reading na ito, kundi linaw. Ang tarot ngayon ay parang salamin, ipinapakita ang katotohanang matagal mo nang nararamdaman pero ayaw mong aminin. Tungkol sa pag-ibig. Tungkol sa pera. Tungkol sa mga taong pinagtitiwalaan mo. Kung mananatili ka hanggang dulo, malalaman natin kung bakit ang ingay-ingay ng mga baraha ngayon, at ano ang tahimik na inihahanda ng tadhana para sa'yo. Hindi aksidente na pinapanood mo ito. Handa na ang iyong kaluluwa. Ngayon, tingnan natin kung ano ba talaga ang pilit na sinasabi ng mga baraha. Ang kaluluwa ng Filipino Capricorn, ang mga pasaning hindi mo sinasabi. Capricorn, mas lumalim tayo sa tunay na ikaw, yung nasa likod ng ngiti, sa likod ng biro, sa likod ng T okay lang ako. Ikaw yung tipo ng tao na gigising ng maaga, matutulog ng huli, at sasabihin pa rin, kaya pa. May mga responsibilidad kang pasan na hindi nakikita ng karamihan. Baka ikaw ang breadwinner. Baka ikaw ang tumutulong sa pamilya sa probinsya. Baka ikaw ang tinatawagan ng lahat kapag may problema, pero kapag ikaw naman ang may pinagdadaanan, tahimik ka lang. Yan ang kaluluwa ng isang Filipino Capricorn. Malakas ka, pero pagod ka na rin. Umaasa ka pa, pero minsan natatakot ka. Mapagbigay ka, pero madalas hindi nakikita ang halaga mo. Tinuruan kang maging matatag. Basta may pagkain, basta nakakabayad sa utang, basta buo ang pamilya, okay na. Pero alam ng puso mo na hindi ganon kadali. May mga gabing tulala ka sa kisam at iniisip mo, ganito na lang ba habang buhay? May mga pangarap kang inilagay sa liblib na sulok ng isip dahil kailangan mong maging praktikal. May mga damdaming nilunok mo dahil ayaw mong maging pabigat. May mga tanong kang hindi na lang tinanong dahil baka masakit ang sagot. At kahit ganon, patuloy ka pa ring magmahal. Patuloy ka pa ring nagbibigay. Patuloy ka pa ring lumalaban para sa lahat.
Kaya ganito katindi ang mensahe sa iyo ngayon. Hindi dahil minamalas ka, kundi dahil sobra na ang bigat na pinasan mo ng napakahabang panahon. Siguro napansin mo rin ang ilang bagay nitong mga araw. Mas mabilis kang mainis. Mas mabigat ang katawan mo kahit wala ka namang ginawa. Pakiramdam mo, walang totoong nakakaintindi kung gaano karami ang binubuhat mong problema. Spiritually, may ibig sabihin ito. Kapag pagod ang kaluluwa, nagsisimula ng magpadala ng bulong ang universe, sa panaginip, sa mga palatandaan online, sa mga reading na katulad nito. Parang sinasabi ng tadhana, "Anak, napapagod ka na. Kailangan na nating pag-usapan yan." Lumaki kang tinuturuan na maging malakas palagi. Laging sinasabi sa kulturang Pilipino, tiis lang. Laban lang. Bahala na. Maganda ang tibay na yan. Pero sinasabi ng tarot ngayon na ang tiis mo, unti-unti nang nagiging tahimik na paghihirap. May baraha sa enerhiya mo na nagsasalita tungkol sa mabigat na pasan, tulad ng taong may hawak na napakaraming kahoy sa likod, patuloy na naglalakad, patuloy na kumikilos, pero hindi alam na konting-konti na lang, babagsak na siya. Yan ikaw, Capricorn. Sanay ka na masyado sa pag-survive, kaya nakalimutan mo nang mabuhay. At may konsensya ka pa rin kapag iniisip mo ang sarili mo. Kapag gusto mong magpahinga, iniisip mo, ang dami ko pang kailangan gawin. Kapag gusto mo ng pag-ibig, iniisip mo, baka hindi ako karapat-dapat. Kapag gusto mo ng mas maganda, iniisip mo, okay na siguro to, may iba ngang mas hirap pa. Pero hindi dahil hindi ka marunong magpasalamat. Umiiyak ang kaluluwa mo kasi handa na ito para sa mas mataas. Mas maraming kapayapaan. Mas maraming respeto. Mas maraming pag-ibig na hindi nananakit. Mas maraming biyayang hindi laging may kapalit na sakit. Sabi ng mga baraha, malaking parte ng struggle mo ngayon ay ito. Hindi mo alam kung paano unahin ang sarili mo nang hindi ka nakakaramdam ng guilt. At dito magsisimula ang pagliko ng kapalaran mo. Dahil sa sandaling aminin mo, pagod na ako. Gusto ko ng mas mabuti. Nagbubukas ka ng pinto, energetically at spiritually. Ipinapakita mo sa universe na handa ka na sa isang buhay na hindi lang puro pag-survive. Hindi ka hinuhusgahan ng reading na ito. Naririto ito para kilalanin ka. Ang mga sakripisyo mo. Ang mga pag-aalala mo tuwing hating gabi. Ang mga dasal mong hindi mo sinasabi kahit kanino. Sabi ng tarot, Capricorn, nakikita namin ang sakit mo. Nakikita namin ang lakas mo. At nakikita namin ang bigat na matagal mo nang mag-isa. Ngayon ang tanong, Kung ang mga baraha ay nagsisimula ng magsalita para sa'yo, handa ka na bang pakinggan ang sasabihin nila? Dahil sa susunod na bahagi, ilalantad natin kung ano ang naidulot ng mga pasaning ito sa iyong nakaraan. At kung bakit may mga bagay sa buhay mo na kinailangang magtapos para may mas magandang magsimula. Ano ang ibinubunyag ng mga baraha tungkol sa iyong nakaraan? Capricorn, nang inilatag ko ang mga baraha para sa iyong recent past, ang lakas ng enerhiya na para bang biglang bumigat ang buong paligid. Parang sinasabi ng mga baraha, sa wakas, mapag-uusapan na natin ang matagal mo nang iniiwasan. Isa sa unang imaheng lumitaw ay ang isang taong pasan ang sobrang bigat. Sa tarot, ito ay madalas kumakatawan sa isang tao na ginagawa ang lahat mag-isa, sa pera, sa emosyon, at maging sa espiritual na aspeto. Ito ang enerhiya ng taong laging nagsasabing, sige, ako na lang, kahit sobra na ang pagod. Ikaw iyon. Sa iyong recent past, ipinapakita ng baraha ang panahon na mas marami kang pinasan kaysa dapat. Baka tumulong ka sa pamilya kahit umiiyak na ang iyong wallet. Baka nanatili ka sa isang relasyon na matagal nang tapos dahil ayaw mong may masaktan. Baka nagstay ka sa isang trabahong inuubos ang kaluluwa mo para lang may pagkain sa mesa. Hindi ka hinuhusgahan ng mga baraha. Sinasabi lang nila, ginawa mo ang kailangan mong gawin para mabuhay. Pero may isa pang barahang nangingibabaw, baraha ng pagkadismaya at pighati. Hindi lang ito tungkol sa romantic heartbreak. Minsan heartbreak ito ng pagtataksil ng taong pinagkatiwalaan mo. Pag-abandona ng taong akala mo'y masasandalan mo. Pantayong hindi natupad. Pangako tungkol sa pera, trabaho, o oportunidad na hindi tinupad. Parang bigay ka ng bigay ng bigay. Pero ang balik sa'yo ay kalahating effort, kasinungalingan, o katahimikan. Lumilitaw din sa reading ang enerhiya ng mga delay at blockages. Mga planong hindi natuloy. Oportunidad na halos naging iyo pero biglang naglaho. Mga biyayang ang lapit na pero may pumipigil palagi. Siguro nasabi mo na ang mga linyang, lagi na lang ganito. Bakit parang hindi natutuloy yung para sakin? Lahat na lang ng chance na udlot. Spiritually, hindi ka pinaparusahan. Pinipigilan ka ng universe sa mga landas na maganda sa paningin pero hindi tunay na para sa kaluluwa mo. Pero bilang tao, syempre masakit. Pakiramdam mo ay rejection. Pakiramdam mo ay failure. Para bang naiiwan ka ng lahat. Ipinapakita ng mga baraha na nakatayo ka sa gitna ng bagyong ito, pilit na nagtatapang-tapangan. Ngumiti ka para sa iba. Nagpanggap kang ki okay lang. Pero sa ilalim noon, ang puso mo puno ng mga tanong na walang sagot.
Bakit niya ako iniwan? Bakit hindi ako ang pinili? Bakit hindi umubra ang trabaho na yon? Bakit ako na naman ang nadismaya? Para sa ilan sa inyo, may lumilitaw ding lihim na tinago mo sa nakaraan, isang sandali kung saan alam mong deserve mo ng mas mabuti, pero tinanggap mo ang mas kaunti dahil natakot kang mag-isa o natakot magsimula ulit. Ang desisyong iyon, gumuguhit pa rin sa enerhiya mo hanggang ngayon. Marahil nakikita mo ang epekto nito sa kasalukuyan. Kinakabahan ka kapag may magandang nangyayari, para bang hinihintay mong may masamang sumunod. Nahihirapan kang magtiwala sa mga salita ng tao kahit mukhang tapat sila. Minsan dinududa mo ang sarili mong halaga dahil nasanay ka ng ikaw ang plan E, hindi unang pinipili. Pero ito ang biyayang gustong ipakita ng mga baraha. Sa gitna ng lahat ng sakit at pagkadismaya, hindi ka nawalan ng puso. Nag-aalala ka pa rin. Nais mo pa ring magmahal. Nangangarap ka pa rin ng mas magandang buhay. Kaya makapangyarihan ang iyong recent past. Hindi ka lang nito sinaktan, hinubog ka nito. Pinatibay ka. Binuksan ang mata mo. Ipinakita kung sino ang totoo at sino ang hindi. At higit sa lahat, ginawa kang mas malapit sa bersyon ng sarili mo na tumatangging makontento sa pwede na. Ang nakaraan mo ay parang mahabang madilim na lagusan. Pero ipinapakita ng baraha na hindi ka tumigil sa paglalakad. At ngayon, pag-usapan natin ang kasalukuyan dahil dito nagbabago ang enerhiya. Nagiging tanong na, pagkatapos ng lahat ng sinuong mo, ano ang gagawin mo sa katotohanang ibinubunyag ng baraha ngayon? Sa susunod na bahagi, papasok tayo sa present spread, kung saan naghihintay ang babala, ang sangandaan, at ang turning point ng iyong kapalaran. The present spread, ang babala at ang turning point. Capricorn, ngayon papasok tayo sa kasalukuyang enerhiya mo, kung saan hindi na bulong ang mga baraha tungkol sa nakaraan, kundi direktang sinasabi ang nararamdaman mo ngayon. Nang hinugot ko ang mga baraha para sa iyong present energy, ang lakas ng pakiramdam na para kang nasa isang sangandaan. Isang taong nakatayo sa gitna ng dalawang daan, mabigat ang dibdib, at hindi sigurado kung dapat bang manatili, umalis, lumaban, o tuluyan ng bumitaw. Ikaw ito. Hindi kahapon. Hindi noong isang taon. Ngayon. May card sa iyong present spread na nagpapakita ng taong nakatalukbong ang mata, nasa gitna ng mahihirap na pagpili. Hindi ibig sabihin nito na mahina ka, ibig sabihin sobra kang napagod. Matagal ka nang may pasan-pasan na responsibilidad at sakit, kaya ang isip mo pagod na sa pagdedesisyon, at ang puso mo pagod na sa pag-asa. Baka ngayon ay hinaharap mo ang isang desisyon sa pag-ibig.
Mananatili ka ba sa taong paulit-ulit kang nalilito o pipiliin mo ang kapayapaan? Isang desisyon sa trabaho. Magpapatuloy ka ba sa trabahong inuubos ka o susugal sa panibagong simula? Isang desisyon tungkol sa pamilya. Magpapatuloy ka bang magsakripisyo o magtatakda ka na ng hangganan para sa sarili mong katahimikan? Ipinapakita ng baraha na nakarating ka na sa puntong hindi na sapat ang bahala na. Itinutulak ka ng tadhana na itigil ang pamumuhay sa autopilot. May card din ng illusion sa iyong kasalukuyang enerhiya. Ito ang card na nagtatanong, ano ang pinipilit mong sabihing okay kahit matagal mo nang alam na hindi? Pwede itong tungkol sa pagngiti sa relasyon na matagal nang hindi ligtas o hindi na masaya. Pagpapakitang malakas tungkol sa pera kahit nalulunod ka na sa pag-aalala. Pagsasabi sa sarili ng sanay na ako sa ganyan kahit masakit pa rin, kahit paunti-unti kang napupunit. Ang kulturang Pilipino kasi laging may tiis ganda, tiis buhay, tiis relasyon. Pero ang tarot ngayon ay malinaw. Ang ilang bagay na tinitiis mo ngayon hindi na aral. Pagpapaliban na lang. Pagpapaliban sa healing mo. Pagpapaliban sa blessings mo. Pagpapaliban sa buhay na karapat-dapat sa'yo. At narito ang pinakamahalagang baraha sa iyong present spread. Ang baraha ng intuition at spiritual calling. Ito ang dahilan kung bakit ang pamagat ay ang baraha ay nagsasalita, pero handa ka na bang makinig? Dahil ang mga baraha ay salamin lang ng matagal nang sinisigaw ng kaluluwa mo. Tingnan mo ang mga nangyari nitong mga araw. Paulit-ulit bang lumalabas sa panaginip mo ang isang tao, lugar o sitwasyon? May pangalan, numero, o salitang paulit-ulit mong nakikita online o sa paligid? May kandila ka bang pumikit, kumurap, pumutok, o biglang namatay habang may iniisip kang mabigat? May bigla ka bang nararamdamang bigat o lamig kapag may naiisip kang isang tao o desisyon? Sa spiritualidad ng Pilipino, hindi ito aksidente. Mga mensahe ito. Ang kandilang kumikislap o pumuputok habang iniisip mo ang isang tao ay pahiwatig na may enerhiya silang kumikilos sa paligid mo. Ang paulit-ulit na panaginip ay hindi basta, napapanaginipan ko lang, ito ang subconscious, at ang mga gabay mo na sinusubukang ipakita ang hindi mo kayang harapin ng gising. Ang mga palatandaang paulit-ulit na lumilitaw ay parang sinasabi ng universo. Anak, ilang beses pa ba kita kukurutin para makinig ka? Sa ngayon, ang enerhiya mo ay tila dalawang puwersang nagtutunggali. Isang bahagi mo ang gustong manatili para safe, para hindi sumugal. Ang isa naman ay dahan-dahan ng sumisigaw. Gusto ko ng higit pa. Deserve ko ng higit pa.
Ang babala sa iyong present spread ay ito. Kapag patuloy mong binabalewala ang boses ng sariling kaluluwa, lalong bibigat ang buhay. Hindi dahil minamalas ka, kundi dahil lumalagpas ka na sa sitwasyong pinipilit mong pagkasyahan ang sarili mo. Pero may malaking pag-asa dito. May baraha ng potensyal at bagong simula sa enerhiya mo ngayon. Ipinapakita nito na sa sandaling piliin mo ang katotohanan, lalo na ang katotohanang alam mo na pero iniiwasan mo, magsisimulang gumalaw ang kapalaran mo. Magpapakita ang tamang tao. Mawawala ang mga maling tao. Unti-unting liliwanag ang landas na tunay na para sa'yo. Baka nararamdaman mo na ang shift na ito. Mas hindi mo na tinitiis ang kawalang respeto. Mas gusto mo na ang kapayapaan kaysa drama. Naiisip mo na ang tanong na, paano naman ako? Hindi ito tanda ng pagiging makasarili. Tanda ito ng paggising. At malinaw ang mensahe ng mga baraha tungkol sa iyong kasalukuyang sandali. Capricorn, nasa turning point ka. Pwede mong ulitin ang lumang cycle. O pwede mo itong putulin. Hindi ka pipilitin ng universo. Pero paulit-ulit ka nitong padadalhan ng senyales hanggang pumili ka. Kaya tanungin mo ang sarili mo ng marahan. Ano ang katotohanang iniiwasan ko? Ano ang alam ko na pero ayaw ko pang tanggapin? Dahil sa sandaling sagutin mo iyan ng tapat, magbabago ang enerhiya sa paligid mo. Hindi narito ang tarot para diktahan ka. Narito ito para kumpirmahin ang matagal nang ibinubulong ng kaluluwa mo. At sa susunod na bahagi, ang near future, malalaman natin kung ano ang mangyayari kapag nakinig ka. At kung ano ang mangyayari kung patuloy mo pa ring iwasan ang mensaheng ito. Near future, kapag nakinig ka yeah, kapag binalewala mo. Capricorn, dito na nagiging totohanan ang lahat. Hindi na lang sinasalamin ng mga baraha ang naramdaman mo noon. Ipinapakita na nila kung ano ang pwedeng mangyari sa susunod. Depende kung makikinig ka sa mensaheng ito. O patuloy mo itong itatabi. Isipin mo ang bahaging ito bilang dalawang daan sa harap mo. Iisang tao, iisang puso, iisang kaluluwa, ikaw. Pero magkaibang kinabukasan. Senaryo E, kapag nakinig ka sa mensahe. Kapag tiningnan ko ang landas kung saan nakinig ka, gumagaan ang enerhiya. Hindi ibig sabihin na bukas agad ay perfect na ang lahat. Pero mararamdaman mong iba na ang agos. Ang pakikinig ay hindi nangangahulugang magic na mawawala ang problema. Ibig sabihin lamang ay, inaamin mo kung ano ang hindi na gumagana. Hindi ka na nagsisinungaling sa sarili tungkol sa mga taong paulit-ulit kang sinasaktan. Hindi mo na pinipilit ang koneksyon, trabaho, o sitwasyon na lantaran ng inuubos ang lakas mo. Sapat na ito, may card na nagpapakita ng pagpapakawalan at paghinga. Isang taong ibinababa na ang bigat na taon-taon niyang pasan. May responsibilidad ka pa rin pero spiritually, hindi mo na ito binubuhat mag-isa. Maaari mong piliing magtakda ng emotional boundaries sa pamilyang puro hingi pero kulang sa pagpapahalaga.
Harapin ang katotohanan tungkol sa relasyon o situationship na isang panig lang. Simulang planuhin ang career, job, o environment na tunay na nagbibigay halaga sa'yo. Sa sandaling gawin mo ito, may malaking shift. Mula sa survival mode papunta sa alignment. Mararamdaman mo ang mas kaunting guilt kapag pinili mo ang kapayapaan. Mas kaunting takot na mawala ang mga taong hindi naman totoong nandyan para sa'yo. Mas malalim na koneksyon sa sarili mong intuition, dasal, at gabay. May isa pang card sa path na ito, simbolo ng pag-asa at patnubay, parang isang bituin sa malayo. Ipinapakita nito na kapag sinabi mo, handa na ako sa mas mabuti, sumasagot ang langit. Sabi nga sa kulturang Pilipino, kapag kumilos ka, kikilos din ang langit. Makikita mo ang mga palatandaan nito. May oportunidad na lilitaw bigla. May mensahe, job offer, o taong darating sa tamang tiyempo. Mas payapa ang loob mo kahit hindi pa perpekto ang sitwasyon. At unti-unti, naniniwala ulit ang puso mo. Baka hindi pala ako malas. Baka hindi ako nakatakdang masaktan habang buhay. Baka deserving pala talaga ako. Ito ang landas kung saan titingnan mo ang sarili mo balang araw at sasabihin, ito ang sandaling pinili ko ang sarili ko. Dito nagsimulang magbago ang lahat. Senaryo li, kapag binalewala mo ang mensahe. Ngayon, pag-usapan natin ang mas mabigat. Ipinakita rin ng baraha ang mangyayari kapag binalewala mo ang signs. Kapag nagpatuloy ka sa, okay lang, sanay na ako. Walang magbabago. Ganito talaga ang kapalaran ko. Sa path na ito, mas mabigat, mas paulit-ulit ang enerhiya. Ang parehong baraha ng burden sa nakaraan lumilitaw ulit sa hinaharap. Malinaw itong senyales ng paulit-ulit na cycle. Kapag binalewala mo ang mensahe, uulit ang parehong klase ng relasyon, mga taong kuha ng kuha pero hindi nagbibigay. Babalik ang parehong stress sa pera dahil iniiwasan mong gumawa ng bagong desisyon. Magpapatuloy ang same emotional pattern. Iiyak sa gabi, magpapanggap sa araw, itatago ang sakit palagi. Hindi ka parurusahan ng universe. Pero kapag tumanggi tayong magbago, walang choice ang buhay kundi ulitin ang aral. May card din ng missed opportunity sa path na ito. Mga pintong bukas na dati unti-unting nagsasara. Hindi dahil malas ka, kundi dahil natakot kang gumalaw. Sinasabi ng reading, kung patuloy mong pipiliin ang pamilyar pero masakit, mamimiss mo ang hindi pamilyar pero nakagagaling. Mapapansin mo rin dito ang mas matinding pagod, hindi lang physical, kundi spiritual. Nawawala ang tiwala mo sa sarili mong intuition. Nagsisimula kang maniwalang hanggang dito na lang ako, kahit alam ng kaluluwa mong hindi totoo yon.
Para sa ilan, magpapakita ito bilang pagstay ng sobra. Pagstay sa relasyong hindi ka na iginagalang. Pagstay sa trabahong inuubos ka pero walang growth. Pagstay sa guilt at shame, imbes na forgiveness at self-love. Maliwanag ang mga baraha. Hindi hopeless ang path na ito, pero mas mabagal, mas mabigat, at mas masakit kaysa dapat. The choice point. Capricorn, ang kapalaran ay hindi kulungan. Isa itong ilog, at ang mga desisyon mo ang humuhubog sa direksyon nito. Hindi sinasabi ng cards na kapag hindi ka nakinig, tapos ka na. Sinasabi nila, kung ipagpapatuloy mo ang luma, ulit din ang sakit. Kung pipiliin mo ang bago, kahit nakakatakot, doon bubukas ang panibagong biyaya. Ang near future mo ay may dalawang sabay na vibration. Isang vibration ng healing, clarity, at realignment. At isang vibration ng repetition, heaviness, at delay. At ang magtatakda ikaw. Pipiliin mo bang ipagpatuloy ang pasan na unti-unting kumikitil sa espiritu mo? O tatapang ka bang unti-unting ibaba ito, kahit isang piraso lang sa bawat araw? Dahil kapag sinabi mong, handa akong makinig. Handa akong magbago. Handa akong magtiwala. Biglang gumagalaw ang baraha. Gumagalaw ang enerhiya. Gumagalaw ang landas mo. Ang puting kandila ng linaw. Isang napakasimpleng ritual na maaari mong gawin ay ang white candle ritual. Ang puti ay sumisimbolo ng kadalisayan, proteksyon, at kalinawan. Isang gabi na tahimik ang bahay. Maghanda ng simpleng puting kandila. Umupo sa isang lugar na payapa, marahil malapit sa bintana o maliit na altar. Bago ito sindihan, ilagay ang kamay sa dibdib at sabihin sa isip. Handa na akong tumanggap ng malinaw na gabay. Pinalalaya ko ang kalituhan at tinatanggap ang katotohanan. Pagkatapos, sindihan ang kandila. Tingnan ang apoy ng ilang sandali. Kung may sumulpot na alalahanin tungkol sa pag-ibig, pera, o pamilya, hayaan mo lang silang dumaan habang humihinga ka ng malalim. Pwede kang bumulong ng maikling dasal sa sarili mong paraan. Hingin ang proteksyon. Hingin ang karunungan. Hingin na ang anumang hindi para sa iyo ay alisin ng marahan mula sa iyong landas. Kapag natunaw ang kandila, imagine mo na kasabay nito ay unti-unting nawala ang bigat na matagal mo ng pasan. Dalawa, ang basong tubig sa tabing kama. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang tubig ay humihigop ng enerhiya. Bago matulog, kumuha ng malinaw na baso, punuin ito ng malinis na tubig, at ilagay ito sa tabi ng iyong kama, sa mesa o sa paanan ng kama. Habang inilalapag ito, bulong mo. Anumang bigat sa isip at puso ko, hayaang akuin ng tubig na ito habang ako'y natutulog. Sa umaga, magpasalamat sa Diyos o sa universo sa panibagong araw. At itapon ang tubig sa lababo o sa lupa, huwag na huwag inumin. Ang simpleng ritual na ito ay parang sinasabi sa iyong kaluluwa. Ang bigat ay para sa kahapon. Ngayon, mas magaan na ako. Tatlo, ang papel ng intention.
Praktikal ang Capricorn, pero kailangan din ng kaluluwa mo ang linaw ng hangarin. Kumuha ng maliit na papel at isulat ang isang bagay na gusto mong i-manifest sa panahong ito ng buhay mo. Isang intention lang muna. Maaari itong isang payapa at respetadong relasyon. Matatag at lumalaking pera. Tapang na iwan ang hindi na para sa akin. Isulat ito sa present tense na parang nagsisimula na itong mabuo. I am now attracting me. I am now ready for. Tiklupin ang papel papunta sa iyo, simbolo na hinihila mo ang biyayang ito papalapit. Ilalagay mo ito sa wallet, sa Biblia, o sa lugar kung saan mo nilalagay ang mahahalagang bagay. Tuwing makita o maalala mo ito, huminga ng malalim at sabihin, "Ina-align ko ang mga kilos ko sa intensyon na ito." Dahil ang manifestation ay hindi lang pagnanais. Ito ay pagnanais panandang pandagdag pagpili panandang pandagdag pagkilos. Capricorn, kung nandito ka pa rin, iisa lang ang ibig sabihin nito. Gutom na gutom ang kaluluwa mo sa mensaheng ito. Tinahak natin ang landas ng mga pasaning hindi mo sinasabi. Ng mga sugat ng nakaraan. Ng kasalukuyang sangandaan. At ng dalawang posibleng hinaharap na naghihintay sa'yo. Pinag-usapan natin ang mga senyales, panaginip, kandila, tubig, papel, at panalangin. Hindi bilang pamahiin lamang, kundi bilang wika sa pagitan mo at ng universo. At ngayon, isang tanong na lang ang ibinibigay ng mga baraha. Patuloy mo pa bang bubuhatin ang lahat mag-isa? O papayagan mo na ring gabayan ka? Hindi ka mahina dahil pagod ka. Hindi ka makasarili dahil gusto mo ng kapayapaan. Hindi ka huli na kung gusto mong baguhin ang buhay mo. Bawat heartbreak, bawat delay, bawat pagkadismaya na nalampasan mo. Lahat yan ang humubog sa'yo para maging mas matalino, mas malalim. Mas gising ang espiritu. Hindi ka na yung Capricorn na basta na lang nagtitiis. Nagiging Capricorn ka na na marunong pumili. Kaya habang nagpapatuloy ka, alalahanin mo ito. Ang kapalaran mo ay hindi nakasulat sa sakit. Nakasulat ito sa kung paano ka bumangon mula rito. Kapag naliligaw ka, balikan mo ang intention mo. Kapag mabigat ang loob, balikan mo ang iyong mga ritual. Kapag natatakot ka, balikan mo ang tahimik na katotohanang nasa puso mo. Sabihin mo ito ng marahan sa sarili. Ginagabayan ako. Pinoprotektahan ako. Karapat-dapat ako sa kapalarang tunay na parang tahanan. At magtiwala. Nagsalita ang mga baraha ngayon dahil oras mo na para makinig.